Narito na ho sa ating linya, ito ho ang bagong talagang chairperson ng Presidential Commission for Urban Poor, si Undersecretary Michelle Anne Gonzales.
Opo, Sir Gary.
Ay, magandang hapon po. Magandang tanghali po.
Magandang magandang tanghali, magandang buhay, magandang pag-asa sa bagong Pilipinas, Sir Gary.
Usec, Usec, Usec Che-che na lang ho ba yung tawag sa inyo?
Opo, Usec Che-che na lang po.
Oh, at saka nakita ko yung background nyo, dati pala kayong konsehal.
Opo, ng Taguig po.
<laughs> Oo. At bago kayo itinalaga formally ni Presidente BBM bilang bagong chairperson ng PCUP, eh kayo pala ay nandiyan na rin as commissioner. Tama po ba?
Opo, opo, opo.
Oo, yun. Una po, kasi although marami na din namang nakakaalam tungkol sa PCUP kasi lalo na sa LGU, eh kayo galing kayo sa LGU. Ako po kasi, Usec, eh bago ho tayo na kung saan-saan ho tayo napunta.
Opo.
<laughs> Ako ay nagtrabaho din dyan sa City of Marikina, panahon ni BM. Bilang ano po, sa Legis po ako naka-assign.
Oh.
Technical legislative ano po tayo, assistant para dun sa local sanggunian kay Vice, ngayon eh Vice Mayor uli si Del de Guzman. Kaya may background din ho tayo sa LGU, tapos napunta rin tayo sa <laughs> DILG Central Office. Anyway, kaya ho naging interesado ako dito sa PCUP. Ano ho ba yung, ito ho ay na-create ng ano eh, di ba, nung panahon ni President Aquino, Cory, yung unang Aquino, through EO, Executive Order 82 Series of 1987.
Opo.
Ano ho ba yung pinaka-eksaktong mandato nitong PCUP?
Opo. Okay. Kami po ay nalikha sa bisa ng Executive Order Number 82 noong 1986. Ito upang ang PCUP ay maging tulay ng gobyerno at ng urban poor communities. At tiyakin na ang kanilang tinig ay naririnig sa mga polisiyang nakakaapekto sa kanila. Kami po ang direct link between the urban poor and the programs and the policies of the government. Tapos after that, sir, nagkaroon naman po ng Executive Order number 69 noong 2012.
So yun po yun po yung pinakabago, Usec.
Ito naman, Opo, opo. Nandun po yung IRR nun. Pinalakas po nito ang PCUP. Lalong pinagtibay yung papel ng PCUP bilang pangunahing ahensya na responsable sa social preparation para sa lahat ng mga programa at proyekto para sa urban poor ng mga national government at local government agencies. Pero meron din po kaming unique function na mamaya pwede nating pag-usapan yon.
Yes, ma'am.
Pero Sir Gary, pag talagang isinapuso mo tong mandato ng PCUP, hindi lang po ito social preparation, ito po ay social protection. Ang social preparation, isang parte lang po yan ng social protection. Dahil ang ginagawa po namin, halimbawa, meron pong isang urban poor community. I-organize po namin yan. Tuturuan namin sila mag-organize, maging isang legitimate urban poor organization sila para kilalanin sila ng barangay, ng local government unit, at ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Pagkatapos namin sila ma-organize, i-accredit po namin sila bilang official na miyembro ng PCUP. Tapos, magsasagawa kami ng mga basic orientation seminar sa kanila para doon nangyayari ang consultation. Ano ba, ina-assess namin kung anong mga problema nila, anong mga kailangan nila. And then, dyan naman po papasok ang social preparation. Ang social preparation po, kung mapapansin natin, ginagawa na yan eh ng iba't ibang mga ahensya. Nandyan po ang DSWD, ang NHA, ang DHSUD, may mga social preparation din sila. Pero wala naman pong duplication dyan. Kasi ang PCUP po, talagang nakatutok kami sa urban poor sector.
Sector.
Lalong-lalo na po, Sir Gary, kapag may nakaabang na demolisyon. Hindi naman po kasi po pwedeng basta bababa kami sa isang komunidad, kakausapin namin sila, ililipat kayo. Hindi po pwedeng ganun. Di ba? Kailangan matulungan namin sila. Mabigyan namin sila ng mga livelihood trainings, ng mga skills trainings, financial literacy trainings, values formation. Importante po yan para maibsan naman yung tensyon between the urban poor community and the government at para magtiwala naman po sila sa proseso na ginagawa namin. And then after that, dyan na, papasok ang mga linkages namin sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kaya na ba nila mag-avail ng pabahay, di ba? Kung ilalapit namin sila sa iba-ibang modes of housing. And then, syempre, tuloy tayo sa sustainability. Minomonitor po namin yan. Inaalam namin yung progress nila. Kasi, yung nakikita naming gaps, yan po ang basihan ng aming resolution and bank resolutions na tutuloy naman po sa policy formulations na irerekomenda naman po namin sa Pangulo. Kaya isa po siyang holistic approach ang mandato ng PCUP. Malawak na malawak po dahil doon tayo naka-anchor sa social protection, nakasama rin naman po sa socio-economic program ng ating Pangulong Marcos.
Usec, dahil sa ito ay isang komisyon, meron ho ba itong mga regional Meron?
Yes. Meron po kaming NCR, Luzon, Visayas at Mindanao.
Oo, tinatawag na area. Ah, okay. So,
Yung NCR at Luzon po namin, nandito po kami sa Quezon City.
Yeah, dito yan
Pero meron po kaming office sa Cebu at sa Davao.
Sa may EDSA yan, di ba? Yung pinaka-head office ng PCUP. Doon pa ba?
Hindi po. Lumipat po kami last year sa Quezon Avenue, corner Scout Reyes. Nandun po kami sa upper class.
Po ba sa opisina ninyo, sa PCUP, kapag ka ho may nangangailangan na grupo o na galing sa sektor na to ng mga kababayan nating maralita, eh kailangan ho bang humingi pa ng appointment?
Hindi na po. Well, sa akin pong pamumuno. Nandun po ako araw-araw. Basta may dumating, ang bilin ko po, meron kaming help desk, huwag pag-aantayin ang ating mga kababayang mahihirap. Problemado na sila sa buhay nila, huwag na natin pahirapan pa yung proseso ng paglapit sa atin. Yan po ang sinabi ko sa aking unang flag ceremony na kailangan bukas ang opisina sa lahat ng urban poor.
Alam niyo, maganda yung ano, yung policy direction ninyo na mailapit talaga yung komunidad, yung lalo na yung sektor na yan ano ng mga mahihirap na pwede silang pumunta sa opisina ng gobyerno kahit nakasinelas.
Opo, importante po yan.
Di ba? Kasi
At yung gusto po ng ating presidente, ilapit ang programa sa tao. Tayo ang mag-reach out sa kanila.
Oo, hindi other way around na pinahihirapan <laughs> natin yung mga tao na pumunta sa gobyerno.
Padaliin natin.
Na kailangan eh bago ka makarating doon sa opisina na yun, magre-request ka pa ng appointment, kailan ba pwedeng kausapin si director, kailan pwedeng kausapin si ASEC, kailan pwedeng kausapin si USEC. Eh, kaya nga ako yung natutuwa, Usec Che-che, kasi nung ako yung nag-message sa inyo, agad kayong sumagot. Yung iba pahirapan eh. Susulat, susulat ka pa, kailangan natin silang makausap, susulatan mo pa, pagkatapos ang sagot, hindi sila pwede.
<laughs> Nako, Sir Gary, alam mo, dapat nga po, naniniwala ako, isa rin po dapat sa gawin namin ay yung awareness. Malaman ng mga urban poor na bukas kami, nandito kami, may kaagapay kayo, may kakampi kayo, punta kayo sa amin. Dapat ganun po ang point of view, di ba?
No,
Para accessible talaga tayo.
Sana, Usec, sa ibang opisina ng gobyerno, <laughs> sana ganyan din. No, na walang pinipili, walang sinisino, nakasinelas, nakasapatos, nakabarong, nakakamiseta ay pwedeng pumunta sa opisina ng gobyerno.
<laughs>
O kasi Importante yan para nararamdaman nila.
Ganun po.
Kasi yan ang utos ni Presidente eh, ilapit ang tao sa gobyerno. O yung gobyerno ang lumapit sa tao, hindi yung pinahihirapan natin. Kaya maganda ho yung inyong policy. Anyway, meron ho lang akong itatanong pa.
Binanggit niyo yung mga serbisyo na gagawin ng inyo na ginagawa base sa mandato ng PCUP. Pero yun na, yung may mga regional kayo, tatlo, ano, NCR, Luzon, Visayas, Mindanao. Pagkatapos, ilan ho ba ang bumubuo ng komisyon? Dahil komisyon po ito eh. Kayo ho yung pinaka-chairperson eh.
Meron pong chairperson, ako po yon. Sa ilalim ko po ay apat na commissioners. Na ito rin, ang gagawin ko nga ho ay i-assign ko na sila, isang NCR, isang Luzon, Visayas, Mindanao, para nakatutok. May specific assignment sila. Kasi pag at large lahat yan, sabog eh. Di ba, sir?
Tama po.
So, pero kung ibigyan mo sila ng assignment, sa'yo Luzon, sa'yo Mindanao, sa'yo Visayas, yung problema dyan, alam ko kanino ko sisingilin, hindi po ba?
Tama.
Ikaw ang in charge dyan.
Pagka sumablay, kilala mo na kung sino yung sablay. Kesa yung isang buo sila.
Yes. <laughs> Pero magagaling po ang commissioners ng PCUP. Magagaling sila at hindi lang magaling. I'm very happy to work with commissioners who have hearts for the poor.
Oh, kasi yun po.
Iba kasi yun eh. Iba yun eh. Iba yung naipwesto ka lang, iba yung may tunay na malasakit ka dun sa plight ng mahihirap. Naiintindihan mo sila. Yun kaya masaya ako na ang puso ng aking mga commissioners, it's in the right place. Pareho kami ng direksyon.
Oh, natumbok nyo, Usec, no, na hindi lang basta na-appoint, kundi <laughs> dapat may puso doon sa trabaho. Kasi Mawalang galang na doon sa iba.
Trabaho talaga.
<laughs> Tamaan yung magagalit. Eh, bato-bato sa <laughs> langit, huwag magagalit. Meron ho ko sa ibang nagpapa-appoint lang eh. <laughs> Hindi ba?
Ay, hindi po lahat, sir. Lahat naman po ng pinipili ng ating Pangulo, alam naman niya yan na may puso dun sa task given to them.
Hindi, totoo po, hindi. I mean, sana ho, lahat eh ganun, ano, na pagka pinuntahan mo sa opisina, hindi yung ang daming dinadaanan, katakot-takot na dinadaanan, mas madali pang makausap ang presidente kaysa makausap sila. <laughs> Kasi ang daming dinadaanan eh.
Ano kasi, Sir Gary, ako, I really believe in God's plan. Hindi ka ilalagay sa isang pwesto kung hindi mo mission yan.
Totoo po yun.
So dapat, kung inilagay ka dyan, it's not a right, it's a privilege. Hindi kasi lahat ng tao nabibigyan ng pagkakataon na, in my case, I guess I really have a mission for the poor and I mean, I'm accepting that mission. So I have to put it in my heart and in my head. Try my best to do it well talaga. Importante yon.
Usec,
At ayoko rin siyempre mapahiya sa tiwalang binigay sa akin.
Usec, hindi po ba sa lahat ng LGUs meron tayong tinatawag na urban poor? Lahat ho ba ng urban poor office, ano? Yung UPAO, doon sa ibang LGU, UPAO ang tawag eh. Urban Poor Affairs Office, ano?
Opo, UPAO.
Lahat ho ba ay may mandato ho ba na lahat ng LGU ay dapat may ganong opisina para sa urban poor?
Opo, lahat po ng LGU, meron po yung UPAW na constant naman po yung aming communication with them kasi kailangan namin sila, sir, eh. Diba? Pinapalakas namin yung organisasyon ng urban poor. Nagsasagawa kami ng mga iba't ibang mga urban poor sectoral assemblies, mga federation building, capacity building, and that's very important. Kaya yun ang pakiusap ko sa mga LGU, sa mga UPAW nila, yung constant communication with PCUP because we need them. Why? In a lot of different cases. And one of them is yung pag-verify namin kung talaga bang yung nakatira doon sa lupang yon, eh talaga bang urban poor o hindi. Di ba? <laughs> Baka nagpapanggap lang ng urban poor.
Oo, para makakuha ng mga benepisyo, di ba?
Di po ba? Maraming ganon.
Yung problema ho, kasi alam naman natin, di ba, Usec, meron pa rin yung mga tinatawag na sindikato na nag-aano ng mga ganyan, no?
Ay, meron pong ganon.
So, paano ho ba natin to ina-address yung ganong problema na nagagamit yung ating mga mahihirap na kababayan para sa kapakanan o sa interes ng ilang ganyang may mga sindikato?
Meron na rin po naman ng anti. Ang alam ko po, sir, sa mga ibang LGUs, meron din naman po silang task force anti-professional squatters. Tsaka sa amin naman po, yung sa tinatawag naming konsultasyon sa bawat urban poor community para ma-address yung problem nila, iniisa-isa ho namin yan, tinatag namin, tinitingnan namin ang mga profile para malaman din namin kung professional squatters ba to o hindi. Kasama po yan sa mga prosesong ginagawa namin sa PCUP. Kaya mabusisi po ang activities namin para magampanan yung mandato. Kasama po lahat yan para to make sure na urban poor talaga sila at hindi <laughs> sila professional squatters.
Base ho sa datos ng inyong tanggapan, yung PCUP, sa bawat rehiyon, ilan ho yung tukoy natin na nabibilang pa dyan sa tinatawag nating maituturing nating talagang mahihirap na talagang kailangan ng kalinga ng gobyerno?
Yung urban poverty incidence noong 2021, nasa 11.6%. That's around 6.6 million urban poor sa Pilipinas.
Million. Sa Pilipinas.
Matataas yan sa mga Metro Manila, Cebu, Davao, dyan. Matataas yan dyan. At yung mga tinatawag nating illegal settler families, ibig sabihin, hindi kanila yung lupa. Tinatayong halos 5.9 million informal settler families ang meron tayo sa bansa ngayon. Kaya yan ang mga tinutulungan, pilit pinagtutulong-tulungan ng gobyerno. Ang isang challenge nga ho namin talaga dyan is yung relocation site eh, at yung pabahay. Kasi dalawang klase po ang pag-demolish or pag-relocate eh. Isang administrative, ibig sabihin yung mga tatamaan ng infrastructure projects na NHA naman po ang nag-aano ng pabahay at yung mga court order, di ba ho, sa mga LGU, yung mga kailangan i-relocate na sana, kasi minsan ang talagang gusto nila in city. Eh, naintindihan naman natin yun para hindi sila mapalayo sa hanapbuhay nila, di ba? Pero there are a lot of cases na naintindihan din natin yung LGU na wala talaga silang lupa. Ngayon, ang hahanapin natin ngayon, relocation site. Kasi hindi natin matatapos yung proseso hanggat hindi natin sila mailipat ng maayos eh. Kaya kasama yan dun sa holistic approach namin kung paano namin sila mare-relocate ng maayos. Napanawagan ko rin po sa LGU na sana magkaroon sila ng housing program.
Ano po yun? Na within the jurisdiction ng LGU or pwedeng outside of their jurisdiction?
Yes.
Pwede ho bang ganun yun?
Pwede po. Pwede po.
Basta, di ba, ang pangunahing konsiderasyon, pagka inilipat ho natin sila, halimbawa, nandito sila sa, halimbawa lang, kasi Marikina ho ako eh. Halimbawa, nasa Marikina sila, eh, wala nang pagpupwestuhan doon, dadalhin sila sa ibang lugar. Eh, matitiyak naman ho natin doon sa paglilipatan nila na may trabaho din doon sila, meron ng mga ganon.
Yes, kaya po, yun, doon po pumapasok nga po yung social preparation namin. Kailangan palakasin namin sila, bigyan namin sila ng pagkakakitaan nila, training, skills training. Tapos, minomonitor din namin yung mga relokasyon. Kasi hindi po naman basta-basta pwedeng i-demolish eh. Kasama yan sa social protection eh. Diba? Sinisiguro namin ng PCUP na may konsultasyon sa apektadong pamilya. Tapos, may notice po yan, 30 days at sapat na panahon upang ihanda yung pamilya. Tapos meron din po kaming clearing and monitoring process para tiyakin na ligtas, mapayapa at hindi marahas ang aktual demolisyon. We will make sure na yung nilipatan nila, maayos din. At kasama nga pa rin, balik tayo sa social preparation or social protection namin. Hindi naman po pwedeng basta natin silang ilipat, dapat nakahanda sila, di ba? Yung values formation nila para paglipat nila sa bagong komunidad, alam na nila yan. Kasama na dyan ang kalinisan ng paligid, ang pagtutulungan, bayanihan, kung ano man ang livelihood, kooperatiba nila. Ganun po, holistic approach para talagang paglipat nila, self-reliant na talaga sila. Hindi natin sila pwedeng iwanan sa ere kasi kung hindi po, hindi yan magiging sustainable. Narinig ko nga ho kayo kanina, compliance lang.
Sa cooperative.
Ayoko ho nung compliance lang sa PCUP, hindi pwedeng compliance lang dahil
<laughs> Oh, pagka malapit, oh, pagka
kasi buhay ng tao eh, nakataya dito.
Oh,
Kabuhayan nila, pamilya, di ba?
Tama po.
Kailangan maayos namin sila, may follow through, may monitoring. Yun yung holistic approach na sinusulong ko sa aking liderato.
Ay, maganda.
Talagang buo-buo ang proseso.
Maganda yung ginagawa nyo, Usec, ano? Doon sa <clears throat> nailipat na sila from one community to another community na may hanapbuhay. Sila ba, kasi kanina kausap ko yung ano, no, yung isa sa pinakamalaking consortium of cooperatives na tumutulong din sa mga kwan. Eh, sila pwede rin nating ganunin, di ba? I-organize bilang isang cooperative para mas maging sustainable.
Kasi pag nauuna ang paglipat, hindi pa na-organize. Minsan naman na-organize, ililipat pa lang. So meron pong pre, present at post dapat po. Kaya dyan po talaga kailangan namin palakasin ang linkages namin sa iba't ibang ahensya. Dahil kami po ang link.
Ahensya ng gobyerno.
Dahil maliit lang naman ho ang budget ng PCUP. Ito, kauupo ko lang, pero iikutin ko po ang iba't ibang ahensya humingi ng tulong na sana isama na nila kami sa Kung nagbabudget.
Convergence.
Na, isama na nila kami sa bibigyan nila ng programa. Halimbawa, TESDA, di ba? Tulad ng sinabi ni President Bongbong Marcos, dapat nung SONA, dapat isang pamilya may isang tech-voc graduate diyan, di ba? So, hingi ako ng tulong sa TESDA para may maibaba kami na training dun sa urban poor communities na nailipat na o ililipat pa lang. Para quality naman ang mabigay namin. Tapos gusto rin namin sila turuan ng urban farming. Kasi, yan, naririnig ko, interview nyo kanina ang DA. Kasi po, isa sa mandato namin is food security. Imagine nyo po kung ang isang poor community na nailipat, naturuan natin ng food security, urban farming, dagdag na yon sa kinakain nila araw-araw. 'Di ba? Kung ano mang kalamidad, may pagkain sila. Kung marami silang ma-harvest, mag-trade sila sa bawat isa. That's also livelihood, hindi po ba?
So,
Kaya ang dami-dami pong pwedeng gawin talaga dito sa PCUP. Kasi nga ho, palaki ng palaki yung urban poor, parami pala ng parami yung urban poor organizations na kinikater namin. So, syempre, lahat yon, hindi naman po kasi pwedeng bababa ka, uy, ililipat namin kayo. Hindi po pwede talagang ganun. Kailangan you empower them. They have to trust the process para hindi tensyonado, na aalagaan namin kayo hanggang makalipat kayo.
Usec,
Na kaagapay nyo ang PCUP. Hindi po namin kaya ibigay lahat yon dun sa budget namin. Kaya kung habang hindi pa ho nadadagdagan yung budget namin, hihingi po talaga ako ng tulong ng iba't ibang mga mas malalaking ahensya sa amin. Kasi urban poor sector, ang dami pong problema dyan na kailangan naming i-address.
Usec, hindi ba pwedeng i-request kay Presidente BBM na madagdagan ng kahit konti na pondo yung PCUP at madagdagan din kahit papaano ng manpower para mas maging mabilis ang pagkilos nito? Tingin ko naman ho, eh, pag inilapit nyo kay Presidente
Sana po, sana po. Kami po ngayon, Ay supervised agency ng DSWD.
So, parang kwan po, ano, pero Office of the President siya, di ba? Actually, Office of the President. Supervised lang siya.
Supervised agency na kami. So, kami po ay Undersecretary Rex Gatchalian.
Oo, Usec, next week pala, ang guest ko naman na makakausap, itatanong ko din yung pinag-usapan natin, ay yung spokesperson naman ng DSWD, si ASec Irene Dumlao. Tsaka kailangan matiyak yung ano, yung kapakanan talaga ng ating mga maralita na nandun sa ano, kasi sila yung pinaka-vulnerable sector talaga eh.
Yes, sila ang pinaka-vulnerable sectors. Ang dami pa natin na sa mga danger zones. So, sa floodway, na ayaw lumipat, di ba? Hindi po kami pwedeng bumaba doon at sabihin, "Ililipat ah." We have to establish relationship. Yun yung social preparation namin ng PCUP. They have to trust us.
Kailangan ano eh, magtiwala sila sa inyo, sa inyong ahensya, magtiwala sila sa gobyerno na ang gagawin para sa kanila ay para sa kabutihan nila. Pero siyempre, kailangan ano eh, ilapat mo yung sarili mo sa kanila eh, para mas magkaintindihan.
Yes, ganun po.
Kaya medyo kaya medyo pamilyar
Yung social preparation namin, iba yun sa social preparation ng ibang ahensya.
Kaya medyo pamilyar ako doon, Usec, kasi nag-i-engage ako sa organizing naman ng cooperatives.
Ay, thank you. Thank you po. Naiintindihan niyo yung lalim ng mandato ng PCUP.
Oh, importante yun eh. Kasi hindi naman basta pupunta ka sa community, o mag-organize ka tayo ng cooperative. Hindi naman basta ganun yun eh.
Naku, hindi po pwede yun.
Di ba? Hindi pwedeng basta ganun yun. Kailangan lapat na lapat ka.
Lapat na lapat
ka dun sa mga tao.
Yes, at naiintindihan mo, nakikinig ka. Tulungan natin sila kung kami kakausap sa LGU para sa inyo. Di po ba? Basta lahat ng aspeto, we have to help them, we have to empower them.
Usec Che-che, alam mo, ang ganda ng pag-uusap natin. Sana ay makausap ulit kita.
Thank you.
At sabi mo, wala, hindi na kailangan ng appointment, ha. Bibisitahin kita sa office mo, ha.
<laughs> Gusto ko lang talaga, nandun ako, sir, pag nagkita tayo. Kasi syempre, umiikot ako eh sa iba't ibang ahensya. Humingi ako ng tulong na suportahan nila ang PCUP. Maibaba, tulungan, magtulungan kami sa pagbaba ng programa ng ating Pangulong Marcos sa Bagong Pilipinas. Ang ganda-ganda kasi.
Oh, Oh, yun nga, actually pareho tayo.
Naiyak ako nung SONA eh. <laughs>
Parting words, Usec Che-che. At isa pa, eh, itong program natin na to, eh, tutulong din sa iyong opisina para maparating natin sa ating mga kababayan, yung mga maralita na nakaabot ng programang ito, na may ahensyang tutulong sa kanila para sila ay maiayos. At yan nga ang PCUP. Parting words, Usec Che-che.
Thank you, thank you. So bilang direktiba po ng ating Pangulo, sabi ko nga kanina, I was touched by the humility of our president. Diba? He acknowledged the lapses in the government na wala naman talagang perpekto. Pero ang gusto ko sa kanya, china-challenge niya ang lahat na palakasin pa. Marami ng programa pero pinapalakas niya, sinusuportahan niya yung iba't ibang ahensya, yung mga iba't ibang industriya para lumakas at mapaganda lalo ang mga programa. That's very nice. At mga programa na directly affecting the urban poor, of course, natuwa ako sa umpisa pa lang, binanggit na niya ang jobs creation, di ba? Yung pagtutulungan ng DOLE, DOT, DTI, yung mga libre training at puhunan mula sa TESDA, agrikultura, lahat kasi yan eh. Farm to market roads, patubig, support sa fisher folks, farmers, lahat po yan. It all boils down to the lives of the urban poor. Kaya importante talagang isang holistic approach. Kaya dyan ako natutuwa. Ngayon naman po, parting words from me. Asahan niyo po, mga urban poor communities, na hanggat nandito ako sa PCUP, I will try my best to put really understand you, feel you, and put my heart into it. Magtulungan tayo na masagawa talaga natin yung buong holistic approach. Meron kaming mga bagong programa na ilulunsad para talagang siguraduhin na buong-buo yung pag-alaga namin sa kanila. Bukas po ang opisina ng PCUP anytime. Kung wala man ako doon, may kausap na iba, we have our commissioners there, we have a help desk there, meron kaming field officers there ready to address your concerns para matulungan kayo. Huwag po kayo mahiya kahit nakatsinelas kayo. Ngayon, kung nandito pa kami sa office namin, sige, kahit, yeah, susunduin namin kayo sa baba, makaakyat lang kayo.
Maraming maraming salamat sa iyo, Usec Che-che Gonzales.
Thank you, Sir Gary. I hope to see you soon.
Yes, yes. Maraming po salamat. Yan po ang ating, ayan, no, ang bagong talagang chairperson ng PCUP, si Usec Che-che Gonzales. Maraming salamat, Usec.